Ayan na yung ating ubod ng niyog guys. Yan ay ginisa ko muna yung aking alamang. And then may nilagay ako dyan guys na pusit. Yung tira kahapon guys, sayang naman, isinama ko na sa gat. Ginisa ko lang yan guys, yung alamang sa luya, bawang at sibuyas. And then nilagay ko yung alamang. Tapos inilagay ko yung ubod ng niyog. Tapos yan, pinapakulo ko muna. Naglagay ako dyan ng konting suka lang. Pinapakulo-kulo ko lang sandali yan. May gata na yan guys, na unang gata. Ayan. Guys, okay na yung ating gulay na ubod. Para lalong gumanda ang kulay niyan guys, ay sasamahan natin ng gulay na malunggay para magkaroon ng buhay. Kasi pag ubod lang guys, ay naku, walang dating. Guys, ang finished product ng ating ginataang ubod with hipon na maliit and leftover na pusit. And then, nilagyan natin ng malunggay sili. Ayan na. Okay na guys ang gulay natin for lunch today.
Ulay!
Ay.
Nasaan ka?
Uy. Oh, diba? Yum, yum? Yummy ang ating gulay for lunch. Yung iba niyan guys, gagawin ko mamaya ang lumpiong, lumpiong, <laughs> lumpiang ubod for dinner naman guys. Ay. Yan ang ating gulay for lunch.